Sa oras ninyo ngayong araw na ito na ibinigay uh, para sa akin. Actually, ang uh, request ko ay uh, small group lang, pero masaya ako at nagulat ako nung nalaman ko na uh, madami ang uh, pupunta para sa ma- short uh, gathering natin. Ang gusto ko lang naman ay uh, mangamusta sa inyo at uh, magpasalamat unang-una sa mga sa inyong boto, sa inyong suporta, sa inyong kampanya para sa akin nung nakaraang twenty twenty-two elections. Maraming salamat uh, sa inyo. Pangalawa po ay ang pagpapasalamat ko sa suporta ninyo noon nung ako ay uh, Department of Education Secretary at uh, sa inyong patuloy na suporta sa opisina ng Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo.